Bombo Weather Update.
Magandang umaga, narito na ang ating ulat panahon para sa araw na ito. Patuloy nga na nagbabanta ngayon ang Bagyong Pepito sa mga lugar dito ho sa may bahagi ng Southern Luzon, maging dito sa may bahagi ng Eastern Visayas dahil sa pagtuloy na paglapit nito sa kalupaan ng ating bansa at hindi pa man tuluyang nagla-landfall ang naturang bagyo sa alinmang bahagi ng kalupaan ng ating bansa ay ramdam na ang epekto ng extension nitong naturang bagyo. Inaasahan ngayong araw, mga kabombo, ay tuluyan ang maaabot nitong si Bagyong Pepito ang Super Typhoon category. At huling namataan ang sentro ng naturang bagyo sa layong 220 kilometer east northeast ng Borongan City. Taglay nito ang lakas ng hangin na maabot sa 175 kilometer per hour malapit sa gitna at mayroong pagbugso ng hangin na maabot na sa 215 kilometer per hour. Patuloy na kumikilos ang bagyo pa west-northwestward na direksyon sa bilis na 25 kilometer per hour. At dahil nga sa patuloy na paglapit ng bagyo, nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa Luzon, partikular na sa may Catanduanes, eastern portion ng Albay, eastern portion ng Camarines Sur, easternmost portion naman ng lalawigan ng Sorsogon. Sa Visayas din, nakataas ang parehong wind signal sa eastern portion ng Northern Samar at maging sa northernmost portion ng Eastern Samar. Samantala, isinailalim naman sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang nalalabing bahagi ng Camarines Sur, lalawigan ng Albay, nalalabing bahagi ng Sorsogon, Ticao Island, Camarines Norte, easternmost portion ng mainland Luzon, mainland Quezon at maging itong Polillo Island. Sa Visayas din, parehong wind signal na umiiral sa may bahagi ng northern portion ng Eastern Samar, northern portion ng Samar at nalalabing bahagi ng Northern Samar. Samantala, Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman ang umiiral sa nalalabing bahagi ng lalawigan ng Masbate, kabilang na ho ang Burias Island, Marinduque, Romblon, nalalabing bahagi ng Quezon, Laguna, Rizal, Cavite, Batangas, maging dito ho sa Metro Manila, Zambales, Bataan, Bulacan, Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija, Aurora, Quirino, Nueva Vizcaya, Isabela, Central at Southern portion ng lalawigan ng Cagayan, Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Abra, maging sa southern na portion naman ng Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao at ng Benguet. Sa Visayas naman, nakaumiiral naman itong Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa nalalabing bahagi ng Samar, nalalabing bahagi rin ng Biliran, maging sa northern at central portion ng Leyte, northeastern portion ng Southern Leyte at northernmost portion ng Cebu, kabilang na ang Bantayan Island at ang northernmost portion naman ng Iloilo. Samantala, sa Mindanao naman, umiiral ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa northern portion naman ng Dinagat Island.
Ngayong araw, mga kabombo, ay asahan na ang maulang panahon at bahagyang lakas ng hangin dito naman pa rin sa may bahagi yan ng Bicol Region, maging dito sa may bahagi ng Samar, Northern Samar at Eastern Samar dahil pa rin yan sa epekto ng naturang bagyo. Samantala, paminsan-minsan pag-ulan rin ang mararanasan ngayong araw dito naman sa may bahagi ng Metro Manila at sa may bahagi ng Calabarzon, Marinduque, Romblon dahil pa rin yan sa naturang bagyo. Habang magiging maulap naman ang papawirin hanggang sa may mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, ang iiral naman dito sa may bahagi ng Oriental o Occidental Mindoro at Pampanga, maging sa Bulacan at nalalabing bahagi ng Visayas dahil pa rin yan sa extension nitong Bagyong Pepito. Parehong lagay rin ng panahon ang iiral dito naman sa may bahagi ng Batanes at Babuyan Island dahil naman yan sa trough nitong si Bagyong Ofel. Sa nalalabing bahagi ng bansa ay magiging maaliwalas naman ang lagay ng panahon, ngunit asahan naman itong paminsan-minsan mga pag-ulan dahil pa rin yan sa pag-iral. Itong tinatawag ho natin na localized thunderstorm. Samantala, mamayang gabi o bukas ng umaga ay, o madaling araw ay magla-landfall nga itong si Pepito dito naman sa may bahagi ng Catanduanes. At hindi pa rin natin inaalis, mga kabombo, itong possibility na magbago ang direksyon nito at maglandfall naman dito sa may bahagi naman yan ng eastern coast ng Camarines Sur, maging dito sa may lalawigan ng Albay at Sorsogon sa parehong oras ngayong araw, ang parehong oras at araw dahil nga sa lawak nitong sirkulasyon ng naturang bagyo. At tutumbukin din after maglandfall nitong si Bagyong Pepito dito sa may kalupaan ng Catanduanes, magdidire-diretso ito at tutumbukin naman ang mainland Luzon sa darating na araw ng Linggo o bukas mga kabombo, at lalabas naman sa Philippine Area of Responsibility sa araw ng Lunes. Bombo Dennis.
Okay, ang concern na lamang, Bombo Vic, ay sinasabi mo kasi na posible ito maging super typhoon. Mga kailan ito posibleng mangyari at yung impact nito, ano ba ang kasalukuyang kumbaga inaalerto tayo dito sa paparating na bagyo? Matindi rin ba ang pag-ulang dala nito, Bombo Vic?
Bombo Dennis, ngayong umaga ay inaasahang maaabot na nito itong Super Typhoon category at ito ngang mata, itong mata ng naturang bagyo, nandito mismo yung sa gilid nitong mata, nitong naturang si Bagyong Pepito, nandito yung mapaminsalang hangin, Bombo Dennis, at sakali man na maglandfall ito dito sa may bahagi ng Catanduanes ay talaga namang mag-iiwan ito ng matinding pinsala sa naturang lalawigan. At hindi lang mismo yung mata ang makakaapekto dito sa may bahagi ng Catanduanes, maging yung buong sirkulasyon ng bagyo ay nagdadala rin niya ng mga malalakas na hangin, maging itong malalakas na mga pag-ulan. Matatandaan na, Bombo Dennis, na naapektuhan nga itong Bicol Region nitong Bagyong Kristine at karamihan nga sa lugar ay bumabangon pa rin mula sa epekto ng Bagyong Kristine at ngayon nga ay inaasahang tutumbukin muli o dadaanan muli ng Bagyong Pepito ang naturang rehiyon, Bombo Dennis.
Okay, one just last point, dito sa Metro Manila, kailan naman ang expected na mararamdaman yung unti-unting epekto ng naturang bagyo, Bombo Vic?
Simula bukas, Bombo Dennis, unti-unti nang mararamdaman ang epekto ng naturang bagyo at simula bukas din ay tuluyan na itong papasok o dadaan dito sa may bahagi ng mainland Luzon at inaasahan na magtataas pa ng Tropical Cyclone Wind Signal number 3 hanggang 4 at depende pa rin yan sa magiging distansya o itong lapit ng naturang bagyo. So far, Bombo Dennis, sa oras na maglandfall ito dito sa may bahagi ng mainland Luzon ay inaasahang sakali man na umabot ito sa super typhoon, bababa ito sa typhoon category o kaya naman ay sa severe tropical storm, Bombo Dennis.
Okay, from your end, Bombo Vic.
Yan muna ang aking ulat panahon. Balik sa iyo, Bombo Dennis.